Strike tayo, mga master. Strike, mga master, strike. Oh, laki. Uy. Uy, laki. Oh, uy. Laki to. Oh. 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 Hindi siya maputol. Huwag lang siya isabit sa bato. Balda ni siya, mga master. Hindi lang siya isabit sa bato. Balda ni siya. Oh, sangit-sangit na sa ba? Sa ano ba? Sangit-sangit na sa. Hindi lang siya isangit sa bato. Piki ini siya. Di na siya masangit. Di lang ka masabog. Piki ka gid. Uy, sabod-sabod na sa. Sabod-sabod na sa, mga master. Ibanatan natin. Uy, sangit-sangit na. Sabod-sabod na sa. Sangit sa. Di na siya masabog.
Di ka lang masabod. Piti ka gid. Yan na sa mga master. Dali itsa. Tamba. Uy. Uy. Dali isa. Laki. Yes. Ang tamo sabod-sabod, oh. Ayan. Laki, mga master. Shh. Damo sabod-sabod ang akon nga PE. Eh. Ah, grabe yung gasgas. Yan. Laki, mga master. Ang laki. Mga master, 1-0. Laki. Buti lang di naputol. Grabe nga gasgas, oh. Ha. Gasgas. Uy.
あ、いいですね。
うん。
ポップですか？
うん、パップや。
うん。
いいよ。
あ、いいですか？いいですか？
もうちょっと段取りするよ。いっぱいよ、バチバチャ。はい、どうぞ。
またやってください。
はい。Ayan, pinaano ko sa muna. Palitan ko muna yung nylon, grabeng gasgas.